Hi guys, magandang gabi. Amazing na buhay. Yan, ngayon po ay 6:30 na. Yan, lagi po tayo inaabot ng dilim sa pagpapakain ng ating mga yobabs. Yan, so ito po yung ating mga yobabs. Ito. So far, sila Kanor, ito si Trisha, at si Kimberly ay okay naman ang kanilang mga pupo. Ayan oh. Makita nyo. Solid naman yung pupo nila. Ito. Ayan, pasintabi po sa masiselan. Ayan, solid naman. And si Kanor, ayan. Solid naman. Ngayon, may problema tayo kay Basha guys. At kahapon po ay nagsusuka siya. Suka tae siya kahapon. Kahapon ng ganitong oras din. Yan, ayun po yung kanyang pupo. Suka tae siya kahapon. Ayan oh. Puro rot talaga guys oh. Puro rot. Nakita nyo. Talagang puro rot. Pero ang good thing naman ay malakas naman siya at kumakain siya. And then kanina umaga ay hindi na siya nagsuka. Kasi kahapon, isinuka lang niya yung ipinakain ko. Yan, yung suka tae siya kahapon eh. Then kanina umaga, inobserbahan ko, nagtatay pa rin pero hindi ko na nakitang nagsuka siya. Ayan, so ngayon nga, kasi minonitor ko lang muna, gawa ng buntis nga. Ito po ay due na manganganak sa February 6. Yan, February 6 ang due date nila guys. Malapit na. Kaya minomonitor ko kasi hindi ayaw ko basta-basta magbigay ng gamot. Kaya lang kasi kahapon nga po nagsimula and then ngayon po ay hapon na naman. So, ganun pa rin eh. Puro rot pa rin guys eh. So ito, magbibigay tayo ng amoxicillin. Yan, amoxicillin. Ito po ay pinakaligtas na antibiotic para sa mga buntis na baboy. Yan, amoxicillin, yung mga Robivin strep, penicillin, yan po yung mga ligtas na antibiotic. Kaya ito po, amoxicillin po yung ating ibinili. Powder lang, ay kasi ayoko magturok eh. Ayoko muna siyang turukan, gawa nung nagtatay lang naman. So, powder muna ibibigay natin guys, amoxicillin. Ito ay ilalagay natin sa kanyang pagkain. Ayan. Itong isang pakete, iubusin na natin yan. Yan. Amoxicillin guys. Antibacterial, anti-infective. Yan, amoxicillin. Pinakaligtas yan guys sa mga buntis. Kahit sa tao. Kahit sa tao, yan pong nirereseta sa mga buntis na tao, amoxicillin. Pinakamahina po kasing antibiotic yan. Pinakaligtas po. Kaya ito po ang ibibigay natin sa kanya. Yan. Tuloy natin.
Kasi inaasahan ko nga sana na mag-o-okay siya. Baka ako na sobra na sa kain kasi malakas kumain yan eh. Napakalakas kumain. So baka ako na impacho. Kaya lang kasi ano na eh, 24 hours na po eh na nakalipas. Eh puro retching pa rin siya. Pero ang maganda ron ay hindi na siya nagsusuka. Ayan. So ito. Oh, wait lang. Gutom ka na? Gutom na ikaw? Wait lang. Hinahalo ko pa yung pagkain mo. Para may gamot. Kailangan mo ng ano, kailangan mo na ng antibiotic. Ayan. Ito ano to eh. Rasyon na niya to eh. Naibigay ko na sa iba yung sa kanila. So inuna ko muna yung talaga yung iba kasi nga maglalagay tayo ng antibiotic. Yan, kasi siya lang naman ang gagamutin natin, wala namang problema yung iba. And then ito, hiniwalay ko yung kanyang pakainan. Ito yung pinagkainan niya kahapon. So hindi ko na isinama dun sa ano kasi baka magkapalit-palit ba. Ito, sa kanya lang, siya lang gumagamit nito. O, baba na ikaw. Baba na. Ayan. Kakain yan guys. Malakas kumain to eh. Oh. Ayan oh. Malakas naman siya kumain. Gusto mo to. So ito, darak sa mais, saka Madre de Agua. So pare-parehas lang naman po sila na kinain guys. So siya lang na may problema eh. Kung sa kinakain nila yon, kung dito po ang problema sa ating pakain, dapat lahat po sila nagtatae or nagkaroon ng problema. Pero siya lang eh. Yung tatlo wala namang problema eh. So merong ano, hindi ko alam kung ano nangyari, pero definitely meron siyang infection. Yan. Ito yung mga pagkakataon na natatapon yung tabo eh. <laughs> Isang kamay lang kasi, ha. Ayun oh. Oh, sinabi ko na tapon eh. Ha. Yan na. Yan na. Tapon na. Ayan. Yan po, si Basha. At puro retching siya. Puro talagang ano eh, oh, guys. Talagang tubig ba? Ayan. Yan yung pururot niya. Pero, nakita niyo naman guys, ay magana naman siya kumain, oh. Oh, magana siya kumain. Ayan, tingnan lang natin kung mauubos niya. Nakita niyo yung tiyan guys, oh, ano na. Lumalaglag na yung kanyang dede. Kasi nga, ang due date po nito is February 6. February 6 ang ika-114 days niya. So yan, yun ang kanyang due date na manganganak siya.
Yan. Sana naman ay maging maayos ka agad. Sana tumalab po yung amoxicillin. Ayan. So bukas, pagka nagtatay pa rin siya, bibigyan ko pa siya uli ng isa pa. Bumili ako ng tatlong pakete. Tatlong paketeng amoxicillin. So yan lang, yan lang. Yan lang muna ibibigay natin sa kanya. Sa tingin ko naman ay makukuha yan. Kung simpleng infection lang po yan, ay makukuha na po na amoxicillin yan. And ito nga, ang maganda dyan ay kumakain siya. Ang problema kasi niya kung talagang matamlay pa, eh yun, medyo nakakatakot na yun talaga. Pagka hindi kumakain, tapos ganyan nagtatae, nagsusuka, medyo ano na yan, nightmare na naman po sa akin yun, nightmare. Pero ito, kumakain naman siya, so ano lang, simpleng infection lang. Yan, naibahagi ko lang sa inyo guys. So ito po, kung buntis po ang inyong mga baboy, amoxicillin po ang pinaka-safe na antibiotic na pwede natin ibigay. Yan. Google, ano, kahit i-check nyo po sa Google yan, i-Google ko naman po yan, yung pinaka-ligtas na antibiotic. Isa po yan na hindi lang naman po amoxicillin. Marami sila, may penicillin nga, may Providin strep, yan. Hindi lang po amoxicillin. Diba siya, oh. Lakas kasi kumain nito guys. Sa kanilang lahat, siya pinakamalakas kumain. So akala ko na-impacho lang kahapon na sobrahan siya. Kaya inilabas niya yung kanyang kinain. Kasi naubos pa niya yung pinakain ko sa kanya kahapon eh. Naubos niya eh. And then biglang inilabas din niya uli. Tapos maya-maya, ayan na, pururot na. Nagpururot na. And then kaya na umaga, ganun, pururot pa rin. Pero wala nang suka. Yan, nagtatay lang siya. And ano nga, yung hinihingal siya kahapon. Hinihingal. So sabi ko baka na ano, nasobran sa kain ba. Hindi natunawan, na impacho. Kaya lang, 24 hours na nga kasi lumipas. Kaya ano, medyo ano na yon, alarming na. Kaya nag-antibiotic na tayo. Yan, hanggat maaari sana ayoko mag-antibiotic kasi nga buntis. Pero wala tayong choice eh. Hindi natin po pwedeng pabayaan na ganun lang na nagtatai ng lagpas 24 hours na na nagtatai po yung ating alaga, lalo na ito buntis. Hindi natin po pwedeng pabayaan na ganun lang. Kasi pagka ganun katagal na po yung kanyang pagtatae, ibig sabihin may infection, may problema siya sa loob. Kasi kung simpleng na sobra lang sa kain yan, dapat kinaumagahan na okay na siya eh. Kasi nailabas niya na yung kahapon, naisuka niya yung mga kinain niya. And then ang dami niya nang itinain nung gabi. Wala pa rin. And then naghintay nga tayo hanggang ngayong gabi uli. Eh ganun pa rin. So yan. Nag-antibiotic tayo. Tingnan nyo, nagkukwento lang ako guys. So nagkukwento lang ako. O, ubos na, halos ubos na niya. Ganyan po kalakas kumain si Basha.
Yung tiyan niya, oh. Kumpak na yung tiyan niya guys, oh. Ayan, oh. Oh. Kita niyo ba? Kumpak na. Talagang nagpapakita na ng mga sign na malapit na siya manganak. Yan. Basya. Tingnan nga natin yung iba kung naubos nila yung pagkain nila. Yan. Ito, oh. Si Kimberly, oh. Nakita niyo naman. Ubos din yan ni Kimberly. Galing yan ni Kimberly yan eh. Kimberly ko yan eh. Yung dumi niya, okay naman, oh. Ayun, oh. Yan. Then ito si Trisha. Oh, ubos na. Oh, ubos na. Ito po ay buntis din. Ito na February 6 naman po ang due date nito. Ay, 6, 7. Nauna si Basha eh. February 7 naman po ang due date nito ni Trisha. Kumpak na rin siya niya guys, oh. Oh. Kumpak na rin. Oh. February 7 yan. Magkasunod sila, isang araw lang pagitan. Oh. Ayan. And then itong ano, itong salarin. Ito ang may sala. <laughs> May sala. Ito ang tatay. Ayan. Ang ating matigas na matigas na si Kanor. Ating barako na si Kanor. Ayan po. Pure native. Nakita niyo naman, oh. Agresibo, agresibo yan. Oh, diba? At ubos din niya yung kanyang pagkain. Oh, diba? Ubos? Nanganak na ikaw? Lapit na ikaw manganak? Ayun. Ayos. Si Trisha. Si Trisha ay naglalandi na rin to guys eh. Si Trisha ba? Ayan. Oh. Naglalandi na rin yan. Unang paglalandi niya pero palilipasin natin. Mga tatlong lipasan. Kasi maliit pa eh. Naliliitan pa ako eh. Palilipasin natin mga tatlo. Tatlong lipasan. Yan, huwag tayong magmamadali. Kasi pag minadali natin at hindi pa well-developed ang kanyang katawan, hindi rin po maganda ang magiging anak niyan. Kaya kailangan ay well-developed ang katawan, fully matured, 8 to 10 months at least. Ako 10 months eh. 10 months ang gusto ko, pataas. Para sigurado na matured na matured. And then yung katawan ay well-developed. Ayan. Ganun rin po ginawa ko dito kay Basha. Naghintay po tayo ng medyo matagal. Ayan. Kaya mo na. Ayan, talagang may nararamdaman siya guys, oh. Kasi ano, ayan, medyo ano, yung ganyan kasi dapat niraratrat pa niya yun eh. Kaya lang ngayon, medyo ano na, umaayaw na siya. Ibig sabihin, masakit ang tiyan niya. Masakit ang tiyan, may nararamdaman talaga yan. Yung ganyan kasiba, ito masiba na kasi ito talagang matakaw. Pero yan, oh.
Pero at least ay nalagyan natin ng gamot at nakakain siya. Sana ay maging okay na siya bukas. Pero kumakain pa naman. Maganda kung mauubos niya eh. Para ano eh, talagang naubos niya yung ano ba. Para talagang naubos niya yung gamot. Ubusin mo yan ba siya? Ano? Ah, maayaw na. Ubusin mo. Kaya mo yan. Yan, ganyan. Dapat niraratlat pa niya. Hinihigop pa niya dapat yan guys. Oh. Alam, wala na. Ayaw na. And ito namang natira niya, hindi natin po pwedeng ibigay sa iba. Yan, para sigurado tayo na hindi na kumalat. Kung meron man siyang kung ano man, kasi hindi natin sigurado kung ano infection sa kanya eh. So para hindi na kumalat, hindi natin ibibigay yung tira niya sa iba. Yan ay itatapon na natin. Pagka hindi niya naubos, hindi niya pakainan, nakaseparate. Ayan, so yun po ang ating ginagawa pagka ganitong may sakit. So yun, na-share ko lang po sa inyo para hindi na po kumalat sa iba yung kanyang sakit, kung ano man yung infection. Yan, pero ubusin pa niya, no? Kumakain pa. Dapat pala konti lang binigay ko para ano, na consume niya yung antibiotic. Na ano ko, naibigay ko yung regular na rasyon niya. Dapat pala isang taano lang, mga dalawang tabo lang na gano'ng kaliit. Para naubos niya. Bale, bukas na lang. Ulitin ko pa ulit bukas yan. Pero ubusin niya yan. Oh, kumakain pa naman siya. Oh. Ang problema kasi baka maano na naman, baka isuka na naman. Kasi kahapon, yun nga, sinuka niya. Kaya na umaga kasi konti lang pinakain ko eh. Ayan. Ayan po. Ayan guys, so ayan po ang aking update sa inyo for tonight. Ngayon po is 6:30 ng gabi. Andito pa tayo sa ating babuyan at nagpapakain pa tayo. At ayun si Kanor. Ayan, nanliligaw kay Trisha. Agresibo, agresibo yung barako niya. Kaya ano, ang galing. Maganda talaga kung marami siya kasamang inahin. Talagang sigurado buntis lahat na maglalandi. <laughs> Napaka-agresibo. Ayan. Yan, so ito, again, ipinagpapasa Diyos na lang natin kung ano man po ang nangyayari kay Basha ngayon. So, hoping for the best. And again, bahala na si Lord. Ito po ay tinataas natin sa ating Panginoon. Naranasan ko na yung pinakamasaklap na pangyayari nung naubos po yung ating baboy. Just hoping na hindi na po maulit ngayon yon. And again, lahat ng ito ay tinataas natin sa ating Panginoon. Bahala na si Lord in Jesus' name.
Kumakain pa siya. Mamaya ko natatanggalin. Baka balik-balikan niya. And then ito, ibubuhusan na natin ng tubig to. Ayan. So, yeah, maraming salamat guys. Ito lang pong aking may share sa inyo for tonight. So, update ko po kayo sa magiging progress ni Basha. And hopefully, ang susunod na update ko po sa inyo ay okay so alright na siya. Kaya maraming salamat. Amazing na buhay. Bye-bye!